Tuwing November one, buhay na buhay ang mga sementeryo, may nag-aalay ng bulaklak, nagsisindi ng kandila, at nagtitipon ng pamilya. Pero naisip mo na ba, bakit nga ba natin ito ginagawa? At saan nagsimula ang tradisyong ito? Ang Nobyembre uno ay tinatawag na All Saints' Day o Araw ng Lahat ng Mga Banal. Ito ay itinatag ng Simbahang Katolika para gunitain ang lahat ng santo at martir, lalo na yung mga walang sariling kapistahan. Nagsimula ito noong ikapitong siglo sa Rome, nang si Pope Boniface the fourth ay ginawang simbahan ang dating templo ng mga Diyos ng Roma, ang Pantheon, at inialay sa lahat ng mga banal. Paglaon, noong ikasyam na siglo, si Pope Gregory the fourth ang nagtakda na tuwing November one ipagdiwang ito at doon nagsimula ang tradisyong kilala natin ngayon. Sa Pilipinas, pinagsasama natin ang All Saints' Day at All Souls Day at tinatawag itong Undas. Hindi lang ito araw ng pag-alala kundi araw ng pagmamahal at paggalang sa ating mga mahal sa buhay na pumanaw na. Kaya nga, kahit mausok at matao sa sementeryo, nagiging panahon din ito ng pagsasama at pagninilay. Ginagawa rin ba ito ng ibang relihiyon? Hindi lahat. Ang Katoliko, Orthodox at ilang Kristiyanong simbahan ay nagdiriwang nito. Pero ang Protestante, Born-again Christians at Muslim ay hindi dahil magkaiba ang kanilang paniniwala tungkol sa mga santo at sa mga kaluluwa. Kaya tuwing undas, tandaan natin hindi lang ito tungkol sa pagdalaw sa puntod, kundi pagpapakita ng pagmamahal at pasasalamat. At habang nabubuhay tayo, maging mabuti tayo dahil ang kabanalan ay para sa lahat, hindi lang sa mga santo.